Doon tayo sa impounding, sir. Doon kayo makipag-usap.
Ah, boss, pasensya na kayo. Be- Beating the red light lang naman yung inakaso niyo sa akin.
Passing to the, hindi ho. Passing to the red light po yun.
Eh, nasaan ho ba yung isa?
Ayun ho, nakikita din ng kasama ko.
Eh, nasaan ho ang ticket?
Ay, ba't, nasa kanya, ba't kukunin mo sa akin?
Eh, hindi naman ho, ano yan eh. Hindi naman ho pasa yan eh.
Expired yan ba to? Ano to, sige, basa mo.
Hindi naman ho paso yan eh.
Ano nga to?
Ano po ba, sir?
Ayan dito, three twenty-five fifteen, eh di pa so sixteen na tayo, buyi.
Oh. Eh, kasi po three years po ang lisensya, sir eh.
Hindi po one year lang sa, baka magkahamon na tayo, kaibigan. Taga San Ildefonso ka pa naman.
Oo, oo nga po eh. Kaya nga nagpapaliwanag nga po ako.
Asan yung I D dito?
Ayan po, temporary nga po yan, sir. Opo. Temporary po kasi, sir, yung lisensya ko.
Ano?
one, two, three.
fifteen to, sir, escortan mo ko.
Bakit?
Ayun nga po.
three twenty-five fifteen eh.
Eh, three years po ang lisensya, sir eh.
Hindi, walang three years na lisensya, huwag mo akong malin. One year lang ang lisensya, nagre-renew na kagad.
Oo nga po eh.
March.
March twenty-five.
Bakit walang ano to? Walang walang extended to.
Kaya nga,
Eh, yun nga po eh. Kasi yun po yung sa San Ildefonso po kinuha yan.
Ano birthday mo?
June twenty-five po, nineteen eighty-two, Richard Tolentino. Sa Barangay Sapang Putik, San Ildefonso, Bulacan.
paso nga yan. Paso nga po, pasensya na po kayo.
Wala kasing ano, extend.
Oh, pasensya na kayo, sir.
Hindi, ako tutuluyan kita.
Hindi no, kung ano na lang.
Expired to.
Nangatuwiran ka kagad kanina, kaya madala ma... Uh,
Ganito ha, may pababasa ako sa'yo ha.
ayan.
Baka mo. L T O yan ha.
Opo, opo. Eh, kasi po, hindi naman po expired. Kasi po, kaka, ano ko lang, sir.
Ano ba tingin mo dito? Okay, niloloko mo ba ako?
Expired.
Ano
April na tayo
Hindi,
ba yung three
ngayon.
hindi po, three, three years po kasi, sir.
twenty-five fifteen?
Ang,
Sino may sabi sa'yo? Patunayan mo sa three years, baka magkamo na tayo.
three years po ang lisensya.
Ayan o.
Hindi po one year, sir.
One year lang. Sino may sabi sa'yo?
Ano, pag mamaneho na walang lisensya ay ipinagbabawal ng batas at may kaparusahang multa o pagkabilanggo.
Oo nga po. Opo, alam ko yun, sir. Tagal na po akong driver.
two six two six two five.
L T O yan o.
Matagal na po akong driver, sir, eh.
Ha?
Sa impounding ko dadalhin to, kaya ano, kaya mamaya.
Eh, sir, nagtatrabaho po ako eh. Maaabala naman ako, sir.
Ay, pasensya ka na. Eh, hello. Ano to?
Eh, nag nagagrab lang po ako eh.
Ay, driving without license ka, gagawin natin.
Eh, sir, valid nga po ng kumpanya namin yan sa Grab eh.
Hindi valid to. Pinilit na. Baka magkagustuhan tayo. Sa, sa presidente tayo magkano, baka hindi ka manalo.
Ah, sa presinto. Eh, hindi, kahit po kung papakulong nyo ko eh, pasensya na kayo, sir. Huwag niyo, huwag niyo naman ako ipakulong.
Ba't kita pakukulong?
Ano bang, ano bang gusto mong gawin?
Eh, driving without license to eh.
Bumibiyahe lang naman po kasi ko ng Grab, sir.
Ah, kasi may, may, may rehistro to, patingin.
Eh, meron po. Andyan po.
Ah, patingin ko talagang driver ka na, sige.
Opo, andyan po. Kompleto po.
Pinagmamaleho ka, paso to.
Hindi po. Hindi po, hindi po yung paso yan, sir.
Sinungaling to, kaibigan. Ano ba, basa mo three twenty-five fifteen nga, oh.
Oo nga po, three years po ang lisensya, sir.
One year nga lang, ba't pinipilit mo three years? Sino may sabi sa'yo three years?
Eh, yung sa L T O po,
Baka nga pumunta tayo L T O, hindi mo mapatuloy yung three years yung mga binayaran mo. five sixty-seven lang yung binayaran mo, ayan, oh.
eh, yan lang po kasi yung binabayaran dun, sir.
Ang lolokohan tayo.
Ang binabayaran sa L T O na three years, inaabot na five mil. Alam mo ba yun?
Ah, ah, limang libo po. Eh, sir, ganun lang na po. Mura lang naman po yung bayad ko dun. One two lang po yung binayaran namin.
O, di one year lang ah. One two lang pala binayaran mo.
Saka, sa stoplight lang naman po, sir, pagpasensya niyo na ako.
Anong pasensya gagawin ko? Sa impounding tayo, para, para makakuha ang pera doon. Hindi na, dahil mo na, di tayo, kanan tayo.
Sir, huwag niyo naman ako i-impound eh.
Wala akong magagawa. Susunod lang ako sa batas trapiko or impounding to. Diyan.
Pagpasensya niyo na ako, sir.
Diretso tayo.
Hindi naman po paso yan, sir.
Diretso. Saan mo gusto? Sa presinto tayo o sa ano? Sa impounding tayo?
Eh, kayo po, sir, kasi inaano ko lang.
Eh, sabi mo, paano mga magiging three years yan, kaibigan? Wala nga three years ang lisensya kinukuhanan.
Hindi, ang ano ko po, sir, tagal ko na po kasing ano, three years.
Eh,
Pag nagre-renew po ako, sir, three years po.
three twenty-five fifty, paano magiging three years yan? Di dapat two thousand eighteen nakalagay dyan kung three years yan.
Opo. Eh, temporary lang po kasi yan, sir, eh. Hindi naman po yan, ano, eh.
Hindi ka naman lulusot sa akin, kaibigan. Taga-L T O rin kasi ako, marunong ako.
Ah, taga-L T O po ba kayo? Eh, kaya nga po, inaano ko lang po, yan po yung binigay sa akin ng L T O.
Ba, ba't magmamaneho ka ng, ng ganito lisensya mo?
Eh, sir, yan po yung bigay sa akin. Kaya nga po, temporary license, one, two, three.
Hindi binigay sa'yo.
Ayan po, kahit po,
Naintindihan mo temporary license ko, ano?
opo, temporary po.
Ano? Oh, temporary. Pag sinabing temporary, hindi ito yung mismo lisensya mo, di ba?
Oo nga po.
O, eh,
Eh, kasi po, wala po silang I D, sir. Wala po silang I D.
naglolokohan tayo, kaibigan. Baka mamaya, di natin sa presinto, di mo panindigan ito sinasabi mo.
Hindi, kung ano po, eh di,
At may, eto, dadalhin ko sa, dadalhin sa L T O itong lisensya mo. Pag sinabing three years to, ako magpapakulong. Pero pag sinabi one year to, ikaw ang pakukulong ko.
ay, papakulong niyo ako. Eh, kung, eh, pwede naman po, wala naman po problema.
Eh, kung karnap to.
Kung karna po, di pakulong niyo po ako.
Wala, hindi. Sa impounding tayo muna.
Saan po?
Doon sa kano, kanan ka dyan, sa Dimasalan tayo. Ano, lapitan.
O, sige po.
Three years, wala naman three years sa puno ng lisensya.
Opo, sige.
Rehistro, baka meron pa, maniniwala ko.
Ganun po ba? Eh, pasensya na po kayo. Eh, yan po kasi bigay sa akin eh.
Hindi kumanang ka dyan, sa impounding tayo. Impound tong kotse mo para maano, bayad ka lang sa five milyon.
Ah, limang libo. Eh, kaya nga umi.
Hindi, kanan tayo dyan.
Saan mo ba, sir?
Diyan, kumanang ka dyan, lapitan.
Hindi naman ho, sir, ano yan eh. Hindi ho paso yan. Hindi ho paso yan. Kaya,
Ano ba tingin mo, three ano?
eh, kasi po, yan po yung binigay sa akin eh. Yung ano po, three years po kasi ang alam ko sa lisensya talaga.
Hindi nga three years, ang pilit nga. Ang three years rehistro, hindi lisensya. One year lang, every year nagre-renew kada birthday.
Opo.
Nagawa mo naman.
Eh, ganun ho kasi pagkakaalam ko.
Yung pagkakala mo, mali yung pagkakala mo.
Oo.
Eh, sir, bumibiyahe po ako.
Ay, problema.
Makakabala po ako, sir.
Ah, hindi ko problema yun. Ba't nagmamaliw ka ng spare na lisensya mo?
Eh, nagba-boundary po ako eh.
O kaya nga, doon tayo. Para mo yung amo mo, alam na yung lisensya mo eh, ano.
Eh, kung ano po, eh, mapagalitan po ako ng amo ko.
Kala ko ba, alam nila to.
Eh, oo nga po, eh, kung aabala po ako, eh, ano.
O kaya nga, doon tayo. Taga San Ildefonso ka pala eh. Kanin tayo dyan. Tapos, iiwanan na kita para kayo mag-usap ng hepe namin.
Eh, maabala po ako, sir, eh.
Kaya nga. Doon tayo sa impounding. Para yung may may-ari, tumubos din. Nagmamaliw ka lang walang lisensya eh.
Temporary nga po yun, sir, eh. Kaya nga po, ano eh.
Eh, ang temporary license, kaibigan, hindi ganito ang binigay. Yung sinas- valid as temporary license, R C. Ano mo, ito yung binigay sa'yo, lisensya to. Ito ang lisensya mo, resibo. Ang wala lang dito, yung I D mo.
Oo nga po, sir, eh. Wala pa po kasing I D, sir, sa Bulacan.
O, di paso nga yan. Pinipilit naman ito, paso. Asan yung I D mo? Sige, may, may, may dati kang I D, pakikita kita, sige.
Eh, nandun na po sa, ano, kasi nung nag-renew po ako, yan po yung binigay sa akin, binigay, surrender ko na po yun. Ganun po kasi yun, sir, eh.
Hindi bibigay sa ito ng ano. Ang petsa dapat, three twenty-five sixteen.
Eh, kasi, sir, nung isang taon ko po yung kinuha.
Ayun naman pala, eh, tapos na. Dapat nag-renew ka na.
Eh, kasi po, sir, eh, three years nga po ang lisensya, sir, eh.
Niloloko mo ako. Sinabi nga wala nga three years. Ang... O sige, sa L T O muna tayo para magkasubukan tayo. Sige, patutuloy ko sa'yo wala ng three years sa lisensya. Sige, para L T O tayo sa Tayuman muna. Sige, ipapasyal kita para matuto ka. Nil- naglolokohan tayo eh. Sinabing walang one year, ay walang three years ang lisensya. One year lang. Kada birthday, nire-renew yan. Pinipilit mo naman sa akin. Ginagawa, eh, ako pa ginagawa mo tulog. Sa L T O nga ako nag-ano. Ay, yung bata na to. Para tumubos kayo. Initial violation, two thousand five, driving without license. Plus impounding, five thousand yan. seven five, bayad kayo dun. Tawag mo na sa amo mo yan.
Ano, ano po ba ang ano dun, sir, yung kaso ko kanina?
Ah, plus initial violation pa pala.
Huwag niyo naman ho akong ganun, sir. Eh, nainto lang ako dahil pinara niyo yung isang, ano yun.
Paano ang binabayaran sa L T O na three years, inaabot na five mil.
Ah, ah, limang libo po.
Alam mo ba yun?
Eh, sir, ganun lang na po. Mura lang naman po yung bayad ko dun. One two lang po yung binayaran namin.
O, di one year lang ah. One two lang pala binayaran.
Saka, sa stoplight lang naman po, sir, pagpasensya niyo na ako.
Anong pasensya gagawin ko? Sa impounding tayo, para, para makakuha ang pera doon. Hindi na, dahil mo na, di tayo, kanin tayo.
Sir, huwag niyo naman ako i-impound eh.
Wala akong magagawa. Susunod lang ako sa batas trapiko. For impounding to. Ganyan.
Eh, pasensya niyo na ako, sir.
Diretso tayo.
Hindi naman po paso yan, sir.
Diretso. Saan mo gusto? Sa presinto tayo o sa ano? Sa impounding tayo?
Eh, kayo po, sir, kasi inaano ko lang.
Eh, sabi mo, paano mga magiging three years yan, kaibigan? Wala nga three years ang lisensya kinukuhanan.
Hindi, ang ano ko po, sir, tagal ko na po kasing ano, three years.
Eh,
Pag nagre-renew po ako, sir, three years po.
three twenty-five fifty, paano magiging three years yan? Di dapat two thousand eighteen nakalagay dyan kung three years yan.
Opo. Eh, temporary lang po kasi yan, sir, eh. Hindi naman po yan, ano, eh.
Hindi ka naman lulusot sa akin, kaibigan. Taga-L T O rin kasi ako, marunong ako.
Ah, taga-L T O po ba kayo? Eh, kaya nga po, inang inaano ko lang po, yan po yung binigay sa akin ng L T O.
Ba, ba't magmamaliw ka ng, ng ganito lisensya mo?
Eh, sir, yan po yung bigay sa akin. Kaya nga po, temporary license, one, two, three.
Hindi binigay sa'yo.
Ayan po, kahit po,
Naintindihan mo temporary license ko, ano?
opo, temporary po.
Ano? O, temporary. Pag sinabing temporary, hindi ito yung mismo lisensya mo, di ba?
Oo nga po.
O, eh,
Eh, kasi po, wala po silang I D, sir. Wala po silang I D.
naglolokohan tayo, kaibigan. Baka mamaya, di natin sa presinto, di mo panindigan ito sinasabi mo.
Hindi, kung ano po, eh di,
At may, eto, dadalhin ko sa, dadalhin sa L T O itong lisensya mo. Pag sinabing three years to, ako magpapakulong. Pero pag sinabi one year to, ikaw ang pakukulong ko.
ay, papakulong niyo ako. Eh, kung, eh, pwede naman po, wala naman po problema.
Eh, kung karnap to.
Kung karna po, di pakulong niyo po ako.
Wala, hindi. Sa impounding tayo muna.
Saan po?
Doon sa ano, kanan ka dyan, sa Dimasalan tayo. Ano, lapitan.
O, sige po.
Three years, wala naman three years sa puno ng lisensya.
Opo, sige.
Rehistro, baka meron pa, maniniwala ko.
Ganun po ba? Eh, pasensya na po kayo. Eh, yan po kasi bigay sa akin eh.
Hindi kumanang ka dyan, sa impounding tayo. Impound tong kotse mo para maano, bayad ka lang sa five million.
Alam din po. Eh, kaya nga umi...
Hindi, kanan tayo dyan.
Saan mo ba, sir?
Diyan, kumanang ka dyan, lapitan.
Hindi naman ho, sir, ano yan eh. Hindi ho paso yan. Hindi ho paso yan. Kaya...
Ano ba tingin mo, three ano?
Eh, kasi po, yan po yung binigay sa akin eh. Yung ano po, three years po kasi ang alam ko sa lisensya talaga.
Hindi nga three years, ang pilit nga. Ang three years rehistro, hindi lisensya. One year lang, every year nagre-renew kada birthday.
Opo.
Nagawa mo naman.
Eh, ganun ho kasi pagkakaalam ko.
Yung pagkakala mo, mali yung pagkakala mo.
Oo. Eh, sir, bumibiyahe po ako. Makakabala po ako, sir.
Ay, problema. Ah, hindi ko problema yun. Ba't nagmamaliw ka na?
Doon tayo sa impounding, sir. Doon kayo makipag-usap.
Ah, boss, pasensya na kayo. Be- Beating the red light lang naman yung inakaso niyo sa akin.
Passing to the, hindi ho. Passing to the red light po yun.
Eh, nasaan ho ba yung isa?
Ayun ho, nakikita din ng kasama ko.
Ay, nasaan ho ang ticket?
Ay, ba't, nasa kanya, ba't kukunin mo sa akin?
Eh, hindi naman ho, ano yan eh. Hindi naman ho pasa yan eh.
Expired yan ba to? Ano to, sige, basa mo.
Hindi naman ho paso yan eh.
Ano nga to?
Ano po ba, sir?
Ayan dito, three twenty-five fifteen, eh di pa so sixteen na tayo, boy.
Oh. Eh, kasi po three years po ang lisensya, sir eh.
Hindi po one year lang sa, baka magkahamon na tayo, kaibigan. Taga San Ildefonso ka pa naman.
Oo, oo nga po eh. Kaya nga nagpapaliwanag nga po ako.
Asan yung I D nito?
Ayan po, temporary nga po yan, sir. Opo. Temporary po kasi, sir, yung lisensya ko.
Ano?
one, two, three.
fifteen to, sir. Escortan mo ko.
Bakit?
Eh nga po.
three twenty-five fifteen eh.
Eh, three years po ang lisensya, sir eh.
Hindi. Walang three years na lisensya. Huwag mo akong malin. One year lang ang lisensya. Nagre-renew na kagad.
Oo nga po eh.
March.
March twenty-five.
Bakit walang ano to? Walang, walang extended to.
Kaya nga.
Eh, yun nga po eh. Kasi yun po yung sa San Ildefonso po kinuha yan.
Ano birthday mo?
June twenty-five po, nineteen eighty-two, Richard Tolentino. Sa Barangay Sapang Putik, San Ildefonso, Bulacan.
Paso nga yan. Paso nga po. Pasensya na po kayo.
Wala kasing ano, extend.
Oh, pasensya na kayo, sir.
Hindi, ako tutuluyan kita.
Hindi no, kung ano na lang.
Expired to.
Nangatulira ka kagad kanina, kaya madala ma... Uh.
Ganito ha, may pababasa ako sa'yo ha.
Ayan.
Baka mo. L T O yan ha.
Opo, opo. Eh, kasi po, hindi naman po expired. Kasi po, kaka, ano ko lang, sir.
Ano ba tingin mo dito? Okay.
Expired.
Niloloko mo ba ako? Ano
April na tayo
Hindi,
ba yung three
ngayon.
hindi po, three, three years po kasi, sir.
twenty-five fifteen?
Ang,
Sino may sabi sa'yo? Patunayan mo sa three years. Baka magkamo na tayo.
three years po ang lisensya.
Ayan o.
Hindi po one year, sir.
One year lang. Sino may sabi sa'yo?
Ano, pag mamaneho na walang lisensya ay ipinagbabawal ng batas at may kaparusahang multa o pagkabilanggo.
Oo nga po. Opo, alam ko yun, sir. Tagal na po akong driver.
two six two six two five.
L T O yan o.
Well,
Matagal na po akong driver, sir, eh.
Ha?
sa impounding ko dadalhin to, kaya ano, kaya mamay.
Eh, sir, nagtatrabaho po ako eh. Maaabala naman ako, sir.
Ay, pasensya ka na. Eh, hello. Ano to?
Eh, nag nagagrab lang po ako eh.
Ay, driving without license ka, gagawin natin.
Eh, sir, valid nga po ng kumpanya namin yan sa Grab eh.
Hindi valid to. Pinilit mo. Baka magkagustuhan tayo, sa, sa presidente tayo magkano, baka hindi ka manalo.
Ah, sa presidente. Eh, hindi, kahit po kung papakulong niyo ko eh, pasensya na kayo, sir. Huwag niyo, huwag niyo naman ako ipakulong.
Ba't kita pakukulong?
Ano bang, ano bang gusto mong gawin?
Eh, driving without license to eh.
Bumibiyahe lang naman po kasi ko ng Grab, sir.
Ah, kasi may, may, may register to, patingin.
Eh, meron po. Andyan po.
Ah, patingin ko talagang driver ka na, sige.
Opo, andyan po. Kompleto po.
Pinagmamaleho ka, paso to.
Hindi po. Hindi po, hindi po yung paso yan, sir.
Sinungaling to, kaibigan mo. Ano ba, basa mo three twenty-five fifteen nga, oh.
Oo nga po, three years po ang lisensya, sir.
One year nga lang, ba't pinipilit mo three years? Sino may sabi sa'yo three years?
Eh, yung sa L T O po,
Baka nga pumunta tayo L T O, hindi mo mapatuloy yung three years yung mga binayaran mo. five sixty-seven lang yung binayaran mo, ayan, oh.
eh, yan lang po kasi yung binabayaran dun, sir.
Ang spare ng lisensya mo.
Eh, nagba-boundary po ako eh.
O kaya nga, doon tayo. Para mo yung amo mo, alam na yung lisensya mo eh, ano.
Eh, kung ano po eh, mapagalitan po ako ng amo ko.
Kala ko ba, alam nila to.
Eh, oo nga po, eh, kung aabala po ako eh, ano.
O kaya nga, doon tayo. Taga San Ildefonso ka pala eh. Kanan tayo dyan. Pagkatapos, iiwanan na kita para kayo mag-usap ng hepe namin.
Eh, maabala ho ako, sir eh.
Kaya nga. Doon tayo sa tawag din. Para yung may-ari, tumubos din. Nagmamaneho ka lang walang lisensya eh.
Temporary nga po yan, sir eh. Kaya nga po, ano eh.
Eh, ang temporary license, kaibigan, hindi ganito ang binigay. Yung sinas- valid as temporary license, R C. Ano mo, ito yung binigay sa'yo, lisensya to. Ito ang lisensya mo, resibo. Ang wala lang dito, yung I D mo.
Oo nga po, sir eh. Wala pa po kasing I D, sir, sa Bulacan.
O, di paso nga yan. Pinipilit naman ito, paso. Asan yung I D mo? Sige, may, may, may dati kang I D, pakikita kita, sige.
Eh, nandun na po sa, ano, kasi nung nag-renew po ako, yan po yung binigay sa akin. Binigay, surrender ko na po yun.
Hindi, hindi bibigay sa ito ng ano.
Ganun po kasi yun, sir eh.
Ang petsa dapat, three twenty-five sixteen.
Eh, kasi sir, nung isang taon ko po yung kinuha.
Ayun naman pala, eh, tapos na. Dapat nag-renew ka na.
Eh, kasi po sir, eh, three years nga po ang lisensya, sir eh.
Niloloko mo ako. Sinabi nga wala nga three years.